Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns TV. Muli po tayo ay nandito na naman para mag-share ng isa na naman nating panibagong video. At for today's video ay nasa duty po tayo, so meron ako ginagawa dito unit na Hyundai Grand i10 at ang gagawin ko dito ay magpapalit ako ng AC compressor. So ipasilip ko sa inyo kung ano-ano yung mga dapat gagawin natin kapag nagpalit tayo ng AC compressor. At ang problema na kaya ko siya papalitan dahil po mayroon siyang ingay kapag nag-engage yung AC compressor. So po mga boss, pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at di pa nakapollow sa aking Facebook page, please paki-subscribe na yung aking YouTube channel at i-follow niyo rin po yung aking Facebook page. So yan po mga boss, tara, sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, nandito po tayo sa loob ngayon ng unit na ating gagawin at iparinig ko lang sa inyo yung ingay ng AC compressor kapag nag-engage. So ayan po, naka-start na yung makina niyan. Ayan. Then nandito yung kanyang switch. Ito yung saka blower. So ito on ko lang sa number 1. Then ito yung kanyang AC compressor switch. Pag i-turn on ko yan, marinig nyo yung parang nagra-rattling, krrrr, ganun. So ayan, i-turn on ko siya. Ayan po, narinig nyo. Yun yung concern ng customer. So papalitan ko na siya ng buo. Ito kasing Hyundai Grand i10 ay wala siyang belt adjuster. So kasama na dito yung belt na papalitan, yung kanyang mismong drive belt. So ayan po, punta naman tayo dito sa harapan at ipakita ko sa inyo doon yung location ng compressor. So ayan po mga boss, nandito na po tayo sa harapan ng makina at dahil magpapalit tayo ng AC compressor. At ayan po, nakikita nyo, nandito na yung bagong AC compressor na ikakabit ko at kasama na dito yung drive belt dahil medyo luma na rin yung drive belt. At ayan, ang una natin gagawin ay dahil machine yung gamit ko. So ayan yung machine na gamit ko. I-recover ko muna siya para mawala ng pressure yung system. Ang gagawin nyo rin kapag manifold gauge ang gamit nyo, pasingawin nyo lang kahit sa low side lang at dahan-dahan lang sa pagbukas para hindi lahat maitatapon yung langis. Especially kapag hindi naman tayo mag-flushing. So yan po ang gagawin ko dahil nga machine ay i-recover ko lang muna. So ayan, nakakabit na yung high side adapter ng AC machine. Then yung low side ay doon, dyan din banda. So ayan, dito tayo sa machine. Ang gagawin ko ay ayan, isit ko lang muna dahil machine nga. Ayan, recovery recycling. So enter ko lang. Ayan. Then I-set ko lang sa 1 minute para mas madali yung pressure. Then enter again. Then magno lang tayo dyan dahil mag-recover lang naman tayo. Tapos yung filling phase ay ino lang din natin. So ayan, mamaya na tayo mag yes dyan kapag nag-charge na. So ayan, cleaning phase na yan. So i-recover na yan yung freon na nasa loob ng system ng AC. So ayan, dito mag-register din yan kapag ka mayroon na siyang ma-recover. At kapag ka natapos na ay mayroon namang warning yan itong machine na to na tutunog. At makikita natin yan sa gauge. Magsisiro na yung kanyang gauge parehas. So yan po, nakikita nyo, nakaregistered na yung kanyang quantity ng freon na na-recover. So unti-unting bababa yan. So ayan, antabayan natin yung susunod nating step na gagawin. So yan po mga boss, tapos na pong na-recover. At ayan po, makikita po natin yung kanyang gauge, yung suction. Ayan, nag 0-0 na. Then ito namang sa high side ay 0-0 na rin. Then natin po makikita dito sa na-recover na freon. Ayan, meron siyang 380 grams. So yan po, dahil tapos nating na-recover at wala na siyang pressure sa loob, ayan. Dito na tayo mag-umpisang magkalas ng AC compressor or magbukas ng sa kahit anong fittings ng AC system. Take note lang mga boss, bago tayo magbukas ng AC system, make sure lang na wala nang pressure yung loob kasi po pagka nagbukas tayo na mayroon pang pressure ay may tendency na medyo sasabog kasi po malakas ang pressure niyan. So ayan, sa akin nga ay na-recover ko na dahil machine nga yung gamit ko. At doon sa mga manifold gauge lang ang gamit ay pasingawin nyo lang muna at dandahan lang yung pagbukas natin. So yan, ngayon ay kakalasin na natin yung AC compressor. Ito yung apat na tornilyo niya na number 12 sa kanyang bracket. Then yung kanyang tornilyo na nasa discharge at sa suction na fittings. So ayan, tinanggal ko na siya at ibababa ko na lang yan. So yan lang po yung ating tip na maibigay sa inyo at safety tips na ibibigay sa inyo, at sana po ay inyong pagkuhanan ng kaunting kaalaman at antabayan natin yung susunod na step na gagawin ko. So ayan po mga boss, atin po makikita na ibaba ko na yung old AC compressor. Ayan po, ito na yun. At ayan po yung sinabi kong apat na tornilyo na number 12. Ito yun. Ayan yung apat. At yan po yung nakakabit doon sa bracket ng AC compressor. Then ito naman yung kanyang suction. Mayroon din siyang number 12 na bolt dito. Nakakabit sa kanyang fittings. At ito naman yung sa discharge. Ayan.
Then ito yung kanyang connector. So dito nakakabit yung socket connector na galing sa wiring harness. At ayan, ito yung ating bagong ikakabit. Tinanggal ko na yung takip niyan dahil po ay nilagyan ko siya ng langis. At take note lang mga boss, kapag po nagpalit tayo ng AC compressor, especially kapag contaminated yung system, make sure lang po na bago natin ikabit yung bagong compressor na ikakabit natin ay na-flushing natin yung buong system. Dahil pagka contaminated at ikinabit natin na hindi pa na-flushing yung system, may tendency po na papasok yung contaminated na langis dito saka yung mga metal particle at maaari pong mabilis lang din masira yung ating AC compressor na ikakabit. So make sure na ma-flushing natin bago natin isalpak yung bagong AC compressor. At kapag po contaminated yung system ay automatic na natin ding papalitan yung filter dryer at yung expansion valve. At huling tips na lang, bago rin natin ikabit yung bagong AC compressor, make sure na na-check natin yung level ng oil para sigurado tayo na maayos yung function ng AC compressor na bago na ikakabit natin. So ito ay tapos ko ng na-check yung langis at meron man at nagdagdag na lang din ako ng konti. So yan po, ito yung ating mahalagang kaalaman na binahagi sa inyo tungkol sa AC compressor. Sana po ay makatulong sa inyo at sana po ay inyong magustuhan. So antabayan natin yung sunod pa nating mga bagong upload ng mga video. God bless at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood sa mga video ko.